Ayan guys, ganito rin ba ang inyong uh, kalan de used oil guys? Yan o, sobrang mausok. Ayan, nakita nyo guys. Malakas yung apoy niya, okay naman yung performance, pero ang problema is uh, sobrang mausok. So mga idol, sa video ito ay papakita ko sa inyo kung paano tatanggalin yung usok na yan, kung paano maiwasan. Yan, ang uh, tuturo ko sa inyo guys, yung remedyo. Yan, re-remedyohin natin ito mga idol kung paano mawala yung kanyang usok. Ayan guys, oh. Sobrang mausok niyan, oh. Napakausok. Kailangan guys, maremedyohan natin yan. So, ayan mga idol, papatayin muna natin ha, para maano natin. Ito, may patayan tayo dito, may switch siya eh. Ayan. Ayan na. Good performance na sana, kaya lang mausok mga idol. Mga idol, napakaganda ng kanyang uh, apoy. Kaya lang hintayin muna natin, uh, palamigin natin kaunti guys ha. Uh, palamigin natin kaunti. At uh, para may pakita ko sa inyo yung mga tag nito, yung uh, sablay na paggawa niyan. Okay, yan guys. Oh. Pahintay lang natin sandali. Okay naman yung trabaho niyan. May isang sumablay lang dyan, kaya bumabalik yung ano, nagba-backfire yung kanyang uh, usok. So ito, papakita ko sa inyo. Palamigin lang natin guys, kaunti. Ayan, habang uh, medyo may baga-baga pa, papakita ko na sa inyo. Ito yung kanyang tubo. Ayan guys, oh, yung uh, pinapakita ko ito, uh, yung kanyang tubo. Ayan. Ayan yung labasan ng uh, used oil. Ito, yung oil. Tubo, papuntang oil ay ito. Ayan. So, ang problema guys, ayun. Ayun, ewan ko nakikita nyo yung uh, butas na to. Ito to. Ayan, yung butas na yan. Yan, yung butas. Yan, ewan ko sa inyo na kung nakikita nyo. May butas na naka, uh, naka-diretso sa tubo. So, ang nangyayari, pagbuga niya ng hangin dito, pagbuga ng hangin, syempre na ano yon, natitrigger ng nagiging apoy, yun yung kulay blue, yun yung naging apoy. Sumusuksok siya dito guys. Dumidiretso siya dun sa may tubo. Ito. Pumapasok dito yung apoy na nanggagaling dito. Siyempre, lakas ng pressure nun. Kapag hinanginan natin, hanginan natin guys ha. Hanginan natin. Para makita nyo. Ayun. Ayun. Tapos umuusok siya. Umuusok siya. Ayan. Ayan guys, oh. Umapoy din yung kanyang nguso. Ayan guys. Patayin uli natin.
Papakita ko sa inyo. Sana nakikita nyo yung, yung butas eh. Ayun yung butas. Ayun, ayun, ayun. Kitang-kita na. Ayan. Nakikita na yung butas. Ito guys yung butas oh. Ayan yung butas ito. Yung butas na tumatama dito. Ayan. Naka ano siya yung butas. Ayan. Kung halimbawa ito yung uh, tubo ng uh, used oil na pumapatak guys. May pumapatak na used oil dito. Mayroong uh, butas na pumapasok dito. Yung butas ng uh, blower naka, nakatapat dito guys sa tubo. Kaya habang pumapatak yun, naluluto niya. Kaya yun ang tatakpan natin guys. Teka. Ayan na mga idol. Wala na yung kanyang apoy. Ayan na. So ito na guys yung uh, tubo. Ayan, papunta sa used oil. Ayan. So ayun yung kanyang butas. So ayan yung kanyang butas guys. So ito. Butas ng sa used oil. Ayan. Yan yung tubo. Ayan, sana nakikita nyo mga idol. Tapos ito na yung butas naman ng uh, pinaglalabasan ng hangin. Ayan guys. Ito, ito, ito. Ito, ito na sa taas, walang problema kasi sa taas naman ang tama niyan. Ang problema dyan ay ito. Ito, ito ang problema dyan. Yan guys, yan sa babang yan, yan. May nakatapat na tub, na ano, na butas. Ayun ang problema. So nakatapat siya doon sa tubo. So ang gagawin natin yun guys, tatakpan lang naman natin yan. Ha? Yan ang solusyon nito. Okay, so guys, pakita ko sa inyo ha. Guys, yung uh, pako. Ayan, nag-ano ako ng pako na sukat sa kanya. Kung di dos, di dos. Kung kwatro, kwatro. Ganun lang yan. Tapos pinutol ko lang. Ayan o. Ito na. Itatakip natin. So, ayan, sinupalpal lang natin doon yung pako. Ayan guys, supalpal mo lang yung pako dyan. Ayan yung pako, nakikita nyo. Ayan yung pako. Hmm. Kaso maluwag. Ayan, pero okay na yan. O, ayan na guys, wala, may nakatakip na. Yung, ano, may pako na. Yung kanyang, ayan. So, hindi na siya, ano dito, hindi na siya tumapat dito. Kasi may takip na. Ayan. Testingin ulit natin guys ha. Paandarin ulit natin. Ayan. Para makita nyo na wala nang usok. Mga idol, maglagay tayo ng papel. Yan pang ano, pang gatong. Yun guys, pwedeng i-welding yun, pwedeng hindi. Pwede nyo welding kung uh, tatakpan nyo. Yung iba kasi wini-welding yung pag nakatak nagtatakip sila. Yan, ganyan. Kaunti lang naman kailangan nito na ano eh. Na gatong. Ayan. Yan.
Para makita nyo mga idol. So, yun ang mali ng ano. Guys, pagka gagawa kayo nito halimbawa ng kalan de used oil, eh, huwag kayo maglalagay ng uh, butas para sa blower na nakatapat sa tubo ng uh, used oil. Kasi talagang uh, reject yan. Mag-uusok talaga siya. Ito ang mga idol, ang used oil natin. Lagyan natin. Ayan o. Oh. Yan. Tapos dito, maglalagay na tayo dito guys. Ayan. Tapos na kalating used oil. So ayan guys ha. Ayan, meron pa tayo dito. Marami tayong used oil eh. Ayan. Ah, mali pala. Lipat natin dito. Hmm. Hindihan na natin to. Mahirap yan kapag wala tayong kwan eh. Yan, bilis lang naman yan. Hmm, yan. Pabagain muna natin ng konti. Yan guys, tapos, oh, bukas tayo dito. Yan, bukas natin blower. Yan, tingnan mo kung umiikot na yung blower. Yan. Alright. Yan na. Yan guys, tingnan nyo. Walang usok yan. Kahit anong mangyari. Hmm. Kita tayo ha. Ito, ito, ito. Lagyan mo. Pakita mo ito. Nalagay, lagay na langis. Yan yung langis. Tumutulo na mga idol. Yan. Kita nyo? Padala ng apoy, kulay blue. Oh, yan. Ayan. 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 Patak-patak lang yung kanyang langis. Bumaba ka konti.
Guys, oh. Ang ganda ng ano niya, kulay blue na yan. Ang kanyang uh, apoy, kulay blue. Oh. Kulay blue na guys. Oh, laksan natin ha. Laksan natin. Hmm. Lakas ng apoy. Oh. Kulay blue. Walang usok guys. Ganun lang yan kadali guys. Kita nyo, walang usok. Oh. Walang usok yan. Ganyan lang kadali guys ang ating uh, solusyon sa mausok na used oil, kalandeusedoil. Ayan nyo guys, oh. Galit na galit, oh. Maaga kasi guys eh, tanghali kasi kaya masyadong maliwanag kaya hindi nyo makita yung kulay blue niya. Sa totoo lang, nagkukulay blue yung kanyang uh, apoy guys. Oh. Oh, hindi na nag-umusok yan, hindi na nag-trigger kasi naitapat eh. Oh, ayan na guys. Oh, ayan mga idol, papatayin ko na ha. Alright. Ayan. Yan guys, pinakita ko lang sa inyo. Hmm. Lakas. Oh, buksan ulit natin yung kaibahan. Hmm. Lakas, nangangalit siya mga idol. Hmm, walang usok. Di ba? Walang kausok-usok guys. Patayin ulit natin. Okay na. Ganyan lang kadali ang solusyon. Ayan guys, ganun lang po kadali ang uh, solusyon sa ating uh, mausok na kalandeusedoil. Guys, sana po may natutunan kayo sa ating video for today. At sana po guys, huwag niyo po sana kalimutan i-subscribe ang ating channel. Thank you po. Thank you guys. Oh, ayan guys, oh. Hanep. Hanep ang apoy. Thank you. Salamat po.